Diyos yan. Kasama na riyan yung tidal wave. Pakinggan niyo po sa Amos 9:6.
Siya na gumawa ng kanyang mga silid sa langit at kumatha ng kanyang balantok sa lupa. Siya na tumatawag ng tubig sa dagat at ibinubugso sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan.
Tinatawag niya ika yung tubig sa dagat, ibinubugso niya sa lupa, Panginoon ang kanyang pangalan. Manifestasyon po yan ng galit ng Diyos, eh, kapatid. Bakit? Ano ba ang ikinagagalit ng Diyos sa tao? Pakinggan nyo sa Roma 1:18.
Sapagkat ang puot ng Diyos ay nahahayag mula sa langit laban sa lahat na kasamaan at kalikuan ng mga tao.
Dahil ho sa kalikuan at kasamaan ng tao, nagagalit ang Diyos. Nahahayag yung galit niya by means of natural disasters, ang tawag natin doon. Alam nyo,